Paano natin maia-unleash yung potential nila bilang empleyado? Paano ba dumiskubre ng ginto sa ilalim ng putik? Based on my experience, no? First thing that you have to do is number one, tignan mo. Tatakbo ang buwan, tatakbo ang taon. Tignan mo kung ang ugali niyan is consistently loyal, consistently hardworking, consistently dedicated sa trabaho. Kapag nakita mo yung traits at characteristic na yan, that is the sign. Ito na yung tao na pagtitiwalaan ko. Ito na yung taong pwede kong bigyan ng skills, turuan. Hindi ako iiwan nito. Ito na yung taong pagagalingin ko. Ibig sabihin, yun yung naging basihan ko, kaya ko siya tinuruan. No? Pero ano tinuro ko sa kanya? Yung way, paano niya matututunan yung dapat na matutunan niya para maging aplikable sa negosyo. Kumbaga, being a boss, you should be the guide. Kailangan ikaw ang guide ng empleyado mo. Hindi po pwedeng iaasa mo na lang sa kanya lahat. Kung may tiwala ka na, kung alam mo may integridad, kung alam mong hardworking, hindi po pwedeng ititiwala mo lahat. Dapat nandyan ka, iga-guide mo yan para lalong lumabas yung kagalingan niyan, lalong lumabas yung potential niyan, lalong lumabas yung talent niyan. Bilang leader, ituturo mo sa kanya ito yung dapat mong i-research, ito yung dapat mong gawin. Yun ang trabaho mo bilang boss. Second thing that you have to do if you wanted to unleash the potential of your employees is that hayaan mong magkamali. Huwag na huwag kang matatakot na magkamali yung taong pinagtitiwalaan mo. Ha? Totoo ba yan, sir? Oo, kasi dyan siya matututo. Sir, baka makompromise eh. Baka malaking sales yung mawala. That's the time na papasok ka. Hayaan mo siyang magkamali, pero with your guidance. Bakit with your guidance? Halimbawa, sales. Dati ikaw ang nagbebenta. Pagbentahin mo. Magkakamali yan ang sasabihin sa kliyente. 100% sure. Pag nagpe-present yan, may pagkakamali yan. Pero nandun ka para saluhin siya, para itama siya. Paano ko siya itatama, sir, sa harap ng kliyente? Pagkatapos niya magsalita, ipapaliwanag mo lang ulit. Ito yung pagkakamali kasi ng maraming tao. Natatakot sila magkamali, baka mawala yung benta, especially sa sales process. Hindi po mawawala yung benta. Bakit? Yung taong binebentahan mo, maniwala ka sa akin, walang idea yan sa produktong binebenta mo. Kaya lahat ng sasabihin mo, tama. Lahat ng babanggitin mo sa kanya, tama. Kasi ini-introduce mo nga yung produkto eh. Ini-introduce mo nga yung services mo eh. So, wala naman siyang idea eh. Ikaw nakakaalam nun. So, hayaan mo magkamali. Pero nandiyan ka, nanonood ka para maipaliwanag mo ng mas tama. So, hindi mo kailangan i-correct. Kailangan mo lang idagdag, kailangan mo lang i-fine, kailangan mo lang iayos yung salita niya. Right after the conversation, ikaw naman ngayon ang tutulong para maging perfect yung presentation ninyo. So, pag naipaliwanag mo na ng mas tama doon sa customer mo, yung tamang paliwanag nakukuha ngayon ng taong pinagtitiwalaan mo. Dahil nakukuha ng tamang pinagtitiwalaan mo, nale-leverage mo siya, naduduplicate mo siya. Gumagaling yung tao mo. Dahil gumagaling yung tao mo, yung empleyado mo gaganahan, lalo pang mag-research. Kasi masikap nga siya, matyaga nga siya, matiisin siya, dedicated siya, committed siya eh. Lalong gaganahan na mag-discover ng mas maraming bagay para mag-improve siya. Kailangan, ikaw yung tipo ng boss na pinagmumulan ng inspiration ng tao mo. Ikaw ang nagpapataas ng moral ng team mo. Dapat ikaw ang inspiration nila. So yun yung trabaho mo. Hindi ikaw yung boss na pinagmumula ng discouragement ng mga tao mo. Hindi mo dinedemoralize yung grupo mo, yung team mo, yung empleyado mo. Hayaan yung magkamali. So yan po yung kailangan natin gawin. So long as nandyan ka. Paano pa i-unleash ang potential ng mga empleyado nyo? Ito pa yung isang kailangan nyo gawin. Give them responsibilities. Imbis na ikaw, itong si command, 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 kailangan mag-pinpoint ka ng general mo doon sa kumpanya mo. Mag-pinpoint ka na someone na pwede mong pagtiwalaan pagdating sa ganitong aspeto ng negosyo, HR, finance, management, o kung hindi pa kaya, kahit isang tao lang sa buong kumpanya. So bakit kailangan mong bigyan ng responsibilidad yung mga empleyado mo pagdating sa operation, production, or management? Ang tawag po dyan is accountability. Para sa ganon, sila mismo sa end nila, meron silang initiative at meron silang kapangyarihan to make a decision na kahit hindi mo bigyan ng approval. Anong mga desisyon yon? Yung something na internal sa opisina. Sinong pagsasabihan, anong dapat gawin, maglilinis araw-araw, sino magde-delegate, sino magaganyan. Yung mga small duties and responsibilities within the company, dapat ipagkaloob mo na yan dun sa mga empleyado mo. Sila-sila dapat gumagawa sila ng activity para mapaayos nyo yung process ng negosyo mo. Hindi yung ikaw lagi ang nag-iisip. Bakit? Eventually, pag mag-e-expand ka ng negosyo, kakailanganin mo yan. Yung mga taong pinagtitiwalaan mo. Magagamit mo yan sila. And when that time comes, at least alam mo na kung sino ba talaga yung loyal sa'yo, kung sino yung leader, kung sino yung producer. Kailangan maging responsible sila. Kailangan may accountability sila. Kailangan may role sila. Hindi lang yung para lang silang robot na routinary. Alam mo yun, papasok araw-araw, uuwi araw-araw, papasok araw-araw, uuwi araw-araw, papasok araw-araw. Same ang ginagawa araw-araw. Hindi ho po pwedeng ganon. Kasi pag nag-expand ka ng negosyo, wala hong ibang pinakamagaling na pwede kang pagtiwalaan na tao kundi yung pinagtitiwalaan mo na. Kaya ngayon pa lang, focus on the details when it comes to your employees. Kailangan alam mo yung mga detalye, alam mo yung pasikot-sikot na ugali nila. Eh sir, maliit pa lang yung kumpanya ko eh, masyado naman yatang advance yung mga sinasabi nyo kasi konti pa lang sila eh. Mas perfect na gawin itong process na to habang maliit pa ang kumpanya. Sa akin kayo maniwala. Because eventually, pag lumaki yan, pag talagang nag-flourish na yung negosyo mo, at least alam mo na kung sino yung pagtitiwalaan. Ako, I'm not saying na magiging forever yung mga empleyado nyo sa'yo. There's no such thing, no? Sabi ko nga eh, the only thing that is permanent in this world is what we call change. Anything can change. But this one thing is for sure. I wanted my employees to be successful din. Kung ako may kotse, may bahay, may negosyo, gusto ko balang araw, yung mga empleyado ko ganun din. Yun ang navi-visualize ko sa kanila. Gusto ko sila maging kapartner ko rin in the future. Gusto ko magkakasama kami ng mas matagal na panahon o maging business partner kami. Bakit ganun ang form of management ko? Eh kasi sila yung sumugal at tumaya sa kumpanya ko eh. Nakita mo, dedicated. Kung meron kang ganong klase ng empleyado, hindi ka papayag na hindi umasenso yung empleyado mo na yun. Sobrang hirap pong kunin ang pangarap. Pero kung mararamdaman nila ay dito sa boss ko secured ako. In the future, makakabahay kami, makukuha ko rin pangarap ko. Di bibitaw yan sa inyo. It's about building leaders.